Yun, good morning mga pre. Today, another vlog, another video. Magpi-fishing na naman tayo pre. Yan, dala na natin ating mga pamingwit. <laughs> So ito, hindi ko pa to nagagamit to. Bagong sit up natin to. So bagong sit up natin to, hindi pa natin to nagagamit. Sana makakahuli to ng mamaw na tilapia. Dito naman tayo sa spot na to. Yan, spot na yan. Yan. Yun. Walang namimingwit dito. Yun. Shout out sa inyo lahat. So, abangan nyo kung makakahuli tayo mga pre. Yan. Abang-abang na lang. Tatry ko muna tong taw-taw ko na to na ginawa kagabi. So, yun lang. Magsasalita na naman tayo. Mag-isa, <laughs> sabi nga ano. This is Sir Toragsoy. Kuha tayo ng lumot. Ayan. Haba na ng mga lumot. Yan. So, akyat tayo. Yan. Yan. Kuha tayong lumot. Sana swertihin tayo mga bro. So, yan. Tapos, hagis na natin. Yun. Tapos, hagis natin dito sa gilid. Sana swertihin tayo. Yan. So, abang-abangan nyo pre kung makakahuli tayo. Fish on boy. <laughs> Fish on. <laughs> Hey boy. Fish on. Yeah. <laughs> Fish on. Pwede na yan. Saan ka ba pwedeng ilagay? Yan. Yan. Pwede na yan. Pwede na. 1-0.
1-0 na. Ito na naman tayo sa mga bato. Sige. Sige. Ilubog mo na, boy. Bro. Yan. Fish on. 2-0. 2-0 na. 2-0. Yan. 2-0. Dribble dribble na, pre. Dini dribble dribble na. Sige, lunukin mo na, boy. <laughs> Lunukin mo na. <laughs> Dini dribble dribble na. Pasensya na lang kayo, pre. Nandyan yung ano eh, sikat ng araw. So, medyo baka hindi nyo makikita. Ito yung ano, harap tayo ng Talim Island. Yan. Sa harap tayo ng Talim Island. Shout out kay Talim PH. No, Idol Talim PH. Yun. Marami tayong natutunan sa mga ano, pamingwit kay Sir Talim PH. Tulad ng pain ay lumot. Yan. Sa kanya natin natutunan yan. Sige, lubog mo na, boy. Ilubog mo na, boy. Sana makahuli tayo ng ano eh, yung pla-pla talaga eh. Oh, fish on, fish on, fish on, boy. Fish on ka. <laughs> Kala mo ha. 4-0 na. 4-0.
4-0 na. Medyo maliit. 3 fingers. Tapon natin doon. 3 fingers eh. Pag 3 fingers, wag na. Yung mga kinuha natin, mga ano yun, lampa, mga magpo 4 fingers yung mga kinuha natin. Nandun sa taas kanina. Yan. Tapon na naman tayo. Yan oh. Nilubog-lubog na naman oh. Nilubog-lubog na naman. Dito tayo, dito. Balik tayo dito sa spot natin. Ayaw nila kumain doon. Dito may mga kumakagat eh. Yan oh. Dito may kumakagat dito eh. Yan, dito. May kumakagat. Doon sa kabila, ayaw talaga kumain. Dito kahit papano may kilig dito mga pre. May kilig. Dalawang pamingwit na gamit natin mga bro. <laughs> Dalawang pamingwit na ang gamit natin. Yan. Yun. Isa nilulubog-lubog na. Isa nilubog-lubog. Yun. Ay. Wala. Peace on bro. Peace on. Peace on bro. Peace on bro. <laughs> Peace on. Peace on bro. Peace on. Ay. You know, malapad-lapad na oh. Malapad-lapad na. 4 fingers na bro. 4 fingers na. Naka sa loob. Dito lang oh. Yan oh. Ng isang floater natin mga pre. Nawala na. <laughs> Nawala na pre. Sa floater natin. Uy. Wala. Lubog lang pre.
Yun, nilubog na pre. Nilubog na. Nilubog na. Dalawa-dalawa na oh. <laughs> Oh, wala. Pero nilulubog dyan pre, nilulubog. Mamaw na. Ah. Mamaw na pre. <laughs> Baka makawala pa. <laughs> Mamaw na pre, mamaw na. Ah, yun, natanggal. Pero dito na siya sa taas. Huh? Laki. Hihihi. Ha ha ha. Laki oh. Four fingers. Okay, okay. May huli naman tayo. Ito. Ang ulam. Lakas ng hangin. Pwede na. Pwede na tayo. Lakas yung hangin mga pre. Pasensya na ako. Natin. Lupad yung GoPro natin. Lupad.
Lakas ng hangin mga pre. Lakas ng hangin. So yun, pauwi na tayo. Ito yung fishing spot natin. Pasensya na kayo kung maano, maingay. Lakas ng alon. Yan. So, dito ko na lang tatapusin yung video ko. <laughs> Nililipad yung sombrero natin. Nililipad yung sombrero. Oh. Yun, nag-enjoy na naman tayo. Salamat sa panonood mga pre. Salamat sa suporta. Kung hindi ka pa nakasubscribe at napadaan ka sa channel ko, pa-subscribe naman pre. Hanggang dito na lang. Bye.